So, hi.
Lot, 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 cut. Ang dati mo, sir. Lahat na
Hindi nakat ah. Utso.
Kapoy pala mag-cut.
Hello, welcome sa another episode ng aming vlog.
Yarn.
So, today, adventure is magnakaw. Ay, hindi pala. Mag- <laughs> mag-harvest kami ng sweetcorn. Managhaw lang kami. So, yung mga tira-tira, kukunin namin para may kainin kami mamayang gabi. So, hindi sa amin to. Natapos na siyang harvestan. So, so gagawin namin is kukunin namin yung mga natira-tira nila. So, yung mga natira-tira lang muna sa amin. So, tara, bilisan natin. Yeah, ay, dito. Hi, madam. Mag-harvest ka na po.
Hi! Paano ako mag-harvest? Nag-video ako.
Huwag mo gagawa ka ng init lang, oh. Ara, dira. Ang sunod sa sako, guro, ay.
Sabi Joe, harvest.
Nami, kaya kalakat na. Pa-harvest na kamo.
Ikaw, kapot ni Tonton, oh. Okay, so, yan po. Ikaw na lang mag-video, ha, dira.
So guys, ganito po mag-harvest ng ano, tirang-tirang mais.
Sweet corn.
Grabe, sobrang, oh my God, sobrang init talaga. Pero, kailangan natin para mabuhay.
Pero ang init-init oh. Yan! Ayan.
So, may mga finished product na tayo.
<laughs>
May mga Mais. <laughs> So may mga finished product na dito na ito yung tinatawag natin mga class letter Z. <laughs> Class Z. <laughs>
May mga ano siya siya, no?
Hi, Noy.
Pero in fairness, mapakinabangan pa din to. Di ko gibuligan yung ako, hindi taxi.
Kaya na ko kay kape yung hapon, ah.
Ano pala mo na awan ko ah.
<laughs> Gani.
Ay, mo lang kita na ya.
<laughs> Shupoy.
Okay.
So ito na po
Matapos na, diba?
yung mga sweet corns.
Yan, sweetcorn. Hello, madam. Parang ikaw mapakla ka, hindi ka sweet. <laughs>
So ilalagay namin sa sako para maibenta kami mamaya, para may pambili kaming bigas.
Charot. <laughs> Wala bugas. <laughs>
So ganito lang yung, yung life sa bukid.
Ganun kapag kamera, wala akong kita diya.
Ikaw naman dito, Troy.
Ah, ako naman!
Ha?
Ikaw naman mag-explain, explain.
Okay mga kasurang, ito yung ano, yung tawag tinatawag nila na reject.
Oo.
Oo, yung mga class Z na.
Pero may laman pa siya actually.
Pero may laman pa na siya lagi ito. Ito yung itsura niya, maliliit, pero may laman pa.
May laman pa siya.
Hmm.
Pwede pang mapakinabangan.
Hmm, pwede pa itong ipakinabangan, di ba?
Sana all may laman.
Oo. Sana all may laman, pero yung iba walang laman. Nilalagyan na ng laman para magkalaman.
So ayan, yun lang. May konting hirap sa pagbuhat ng mais kasi kailangan dalhin sa bahay, galing ng farm. Pero pag naka... <laughs> Pahinga muna. Pagod?
Okay. Change naman ta.
Okay, si ano naman.
Sir Ryan, go ka na.
Hala!
Wala, walang arte-arte. Arte-arte ka nga, ano ha, babae ka? Oh.
<laughs> Ga-video ako mo.
Ako, gabidyo na ako. Yan. Ay. Uy, basta ba, ano ngay ng karbaw? Ay! Hindi, gid. Dali na to.
<laughs>
So, mga kasurang, nakakapagod talaga.
Uwi na kami.
So, hi everyone. So, ito na po yung pinaghirapan namin kunin kanina. So, ito yung mga mais na nakuha namin. So, what we're gonna be doing is, of course, um, ilalaga namin para may makain kami. So, ganun lang dito sa bundok. So, kukuha lang kayo.
Bukid.
Actually, mga tira-tira to eh. So, mga tira-tira na nakuha. Yung mga first class, binibenta ng mga local farmers. Yung mga class B, binibenta din nila. So, siguro masasabi ko na class C, letter C, D, E, F. <laughs> Charot. So, yun, <laughs> yun yung, yun yung class nito.
<laughs> Plastic. Oo.
But if you're going to look at the, the quality is mapapakinabangan pa talaga siya.
The quality of the...
So, ilalaga namin to and then, uh, yes.
Oo. Matamis to guys. Sweet corn. Kaya nga sweet corn.
So, makakakain na kami. So, yun yung activity namin for today. So, until next time. And also, sa mga bago pa po sa aming channel, please don't forget to click the subscribe button. Leave a comment kung ano masasabi nyo sa videos uh, namin. Also, share the videos para makita din po ng iba. So, until next time.
Bye-bye.
Bye-bye!